This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Bakit nga ba masakit sa iba ang pagpapatawad? Ako nga pala si Brother Dave, isang miyembro ng Ang Simbahan ni Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw. At panata ko po na magbahagi ng kanyang ebanghelyo at pagmamahal. Ngayong araw na ito, gusto kong itanong sa iyo, bakit nga ba masakit ang magpatawad? Bakit kapag may nanakit sa atin, isang kaibigan, kapamilya, o taong minahal natin, parang may parte sa puso natin na ayaw magbukas muli? Parang ang hirap bitawan yung galit. Kahit gusto na naman nating gumaan ang loob. May mga sugat kasi na hindi nakikita ng mata. May mga sugat na hindi kayang gamutin ng kahit anong gamot, kundi ng pagpapatawad. Pero ito rin yung gamot na ayaw nating inumin. Kaya sa episode na ito, pag-usapan natin bakit masakit sa iba ang pagpapatawad. At paano natin matutunan na magpatawad ng may kapayapaan, gaya ng itinuro ng ating tagapagligtas na si Jesucristo. Kung minsan, iniisip natin na ang pagpapatawad ay parang pagbibigay ng gantimpala sa taong nanakit sa atin. Pero ang totoo, ang pagpapatawad ay hindi regalo para sa kanila, kundi kalayaan para sa atin. Kaya samahan mo ako, huminga ka ng malalim at sabay nating tuklasin kung paano tayo matututong magpatawad. Hindi lang gamit ang isip, kundi mula sa puso. Kailangan nating maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagpapatawad. Hindi ito paglimot. Hindi rin ito pagsasabing okay lang. Ang pagpapatawad ay pagsuko, hindi sa taong nakasakit sa atin, kundi sa Diyos na mas nakakaunawa ng lahat.
Kung nasaktan tayo, natural lang na magtanim ng sama ng loob. Ang problema, kapag matagal nating pinanghawakan yung galit, parang tayo rin yung unti-unting nalalason. Sabi nga sa Ephesians chapter 4, verses 31 hanggang 32. Alisin ninyo ang lahat ng galit, puot at sama ng loob. Sa halip maging mabait kayo sa isa't isa, mahabagin at mapagpatawad, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Hindi sinabing mabilis magpatawad. Sinabing gaya ng pagpapatawad ng Diyos. Kung titingnan mo, hindi rin madali para sa Diyos dahil kailangan niyang ipadala ang kanyang anak upang tubusin tayo. Ganon kabigat, ganon kalalim. Ang dahilan kung bakit masakit ang pagpapatawad ay dahil hindi lang galit ang bitbit natin, kundi dignidad, emosyon, at alaala. Pakiramdam natin kapag nagpatawad tayo, natalo tayo. Pero sa katotohanan, doon tayo nananalo. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa kung sino ang tama, kundi tungkol sa kung sino ang handang maging malaya. Kapag pinili nating magpatawad, pinipili mong itigil ang pagiging bihag o bihag ng nakaraan. At doon nagsisimula ang tunay na healing, pagpapagaling. Marami sa atin nagdurusa hindi dahil sa ginawa ng iba, kundi dahil paulit-ulit nating binabalikan yung sakit. Parang pelikulang pinapanood sa isip natin. Isang replay, rewind, pause, hanggang sa mapagod tayo. Pero sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 6, verses 14 hanggang 15, at akin pong babasahin, sapagkat kung patatawarin ninyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit. Ibig sabihin, ang pagpapatawad ay bahagi ng ating kaligtasan. Kapag natutunan nating magpatawad, tinuturuan din tayong magmahal gaya ng pagmamahal ni Kristo. Walang kondisyon.
May isang lalaki, tawagin natin siyang Rico. Isang araw, nalaman niya na niloko siya ng matalik niyang kaibigan sa negosyo. Kinuha lahat ng pera at iniwan siyang baon sa utang. Sobrang galit ni Rico. Nangako siya na hindi na kailanman magtitiwala ulit. Lumipas ang taon, nakabangon siya. Pero sa bawat tagumpay, may bahid pa rin ng pait. Kasi sa loob niya, hindi pa rin siya malaya. Hindi siya nagpapatawad. Isang gabi, habang naglilinis ng lumang mga dokumento, nakita niya yung lumang larawan nila ng kaibigan niya. Sa halip na galit, napaluha si Rico. Doon niya na-realize ang tagal niya niyang pinipigilan ang sarili niyang maging malaya at magkaroon ng kapayapaan. Kaya lumuhod siya at nagdasal. Panginoon, hindi ko kaya sarili kong lakas, pero tulungan mo akong magpatawad. At doon nangyari ang himala. Hindi biglaan, pero unti-unting nawala yung bigat. Naramdaman niya na parang tinanggal ni Kristo ang tanikala sa dibdib niya. Masabi nating tinik sa dibdib. Minsan, mga kapatid, ganun din tayo. Hindi natin kailangang makalimot agad. Pero pwede nating simulan ang pagpapalaya. Ang modernong pagpapatawad ay hindi laging bati agad. Minsan tahimik na panalangin lang pero tapat. At sa bawat araw na pinipili mong magpatawad, isang piraso ng langit ang bumababa sa puso mo. Maraming tao hirap magpatawad kasi hindi na sila napapatawad ng sarili nila. Pero tandaan mo, kung pinapatawad ka ni Kristo, sino ka para hindi mo patawarin ang sarili mo? Ang guilt ay hindi dapat tirahan. Ito ay daan pabalik sa Diyos. Sa pamilya naman, mas masakit kasi, mas malalim. Pero sa tuwing pipiliin mong magpatawad, ang magulang, kapatid o anak, nagiging instrumento ka ng pagbabago sa tahanan. Ikaw ang simula ng healing chain.
Ito yung pinakamahirap pero pinakamakapangyarihan, ang pagpapatawad sa kaaway. Kapag pinatawad mo ang taong walang sorry, doon mo pinapakita na si Kristo ang nananahan sa iyo. Sabi nga ni Elder Jeffrey R. Holland, "Forgive and let God deal with the rest." Ang pagpapatawad ay hindi pagtakbo sa laban. Ito ay panalo ng puso. Alam niyo, real talk mga brothers and sisters, hindi mo kailangang maging okay agad. Hindi mo kailangang pilitin ang healing, pero kailangan mong simulan. Maraming tao ang nagdurusa kahit pinili nilang hindi magpatawad. Pero ang masakit, habang buhay nilang dala yung bigat na hindi naman para sa kanila. Kung may taong nakasakit sa'yo noon, ngayon, subukan mong ilapit ang pangalan niya sa Diyos. Sabihin mo lang, "Ama namin sa langit, tulungan mo akong patawarin itong tao na to na nagkasala sa akin." At tingnan mo kung paano unting-unting luluwag ang dibdib mo. Kasi ang pagpapatawad, kapatid, ay hindi lang emosyon, ito ay desisyon. Kapag natutunan mong magpatawad, magbabago hindi lang yung relasyon mo sa iba, kundi sa sarili mo rin. Mas magaan gumising, mas payapa matulog, mas malapit ka sa Diyos. Ang mga taong marunong magpatawad ay mga taong marunong magmahal. At ang mga marunong magmahal ay mga taong nakaranas ng pag-ibig ni Kristo. Alam ko sa buong puso ko, hindi madaling magpatawad kasi naranasan ko rin. Pero nakita ko sa buhay ko na kapag ibinigay mo yung sakit sa Panginoon, may himalang mangyayari. Naranasan ko mismo na habang pinipilit kong magpatawad, unti-unti rin akong tinuturuan ng Diyos na magmahal ng totoo. Kaya kung ikaw ngayon ay may sugat pa sa puso mo, kapatid, alalahanin mo, si Kristo ay nagdusa para patawarin ka. At dahil doon, may kapangyarihan ka ring magpatawad sa iba. At sa pagtatapos ng ating episode, nais kong iwan sa iyo ang paalaala. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na galing sa langit. At sa sinasabi ko, ang lahat ng ito, ay iniiwan ko sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos. Walang iba, ang ating Panginoong Hesukristo. Siya nawa.